Tiniyak din ho ng palasyo na mananagot ang mga responsable doon ho sa pagbagsak ng bagong retrofitted na Cabagan Santa Maria Bridge dyan sa may bahagi po ng Isabela, ayon kay Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro. Anya, inatasan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang isang masusing investigasyon upang matukoy kung may bahid ng katiwalian o korupsyon doon ho sa naturang proyekto na sinimulan pa noong 2014 hanggang sa kasalukuyan. Giit ni Undersecretary Castro, kapag raw napatunayan na may korupsyon, dapat may managot at dapat daw hong may makulong. Gabi ng Pebrero 27, mga kabombo, noong bumagsak ang ikatlong bahagi ng tulay habang tinatahak ng isang dump truck na may bigat na 102 na tonelada. Anim ang naiulat pong nasugatan, kabilang ho dito ang isang menor de edad. Ang construction ng tulay ay nagsimula pa noong 2014 at natapos nitong 2019. Nagpatuloy po ito hanggang nitong Pebrero 1 ng taong kasalukuyan sa halagang 1.22 billion pesos. Ang proyekto ay sinagawa sa ilalim po ng isang construction company. Ayon sa Department of Public Works and Highways, patuloy ang structural analysis upang matukoy ang sanhi ng pagguho at humingi na rin sila ng tulong mula po sa mga eksperto sa Central Office ng Department of Public Works para yan sa mas malalim pa na mga pagsusuri.